Tila kinukurot ang puso ng ilan nating kababayan sa naging eksena ng tatay ni Carlos Yulo habang ginaganap ang Grand Heroes Parade ng mga Pinoy na lumaban sa twenty twenty-four Paris Olympics. Naantig ang damdamin ng mga nakapanood sa naturang parada sa kahabaan ng Maynila kahapon nang makita ang ama ni Carlos sa grupo ng mga taong sumalubong sa ating mga ipinagmamalaking manlalaro. Mapapanood ang video kung saan proud na proud ang ama ng two-time Olympic gold medalist na si Mark Andrew Yulo habang pinapanood ang pagdaan ng float na sinasakyan ng kanyang anak at iba pang mga atleta. Habang dumarating ang float ng ating mga Olympian ay todo na ang ngiti ni Ginoong Mark at kitang-kita sa kanyang mukha ang labis na kasiyahan kahit pa nga hindi sila nakasama sa pag-welcome ni Pangulong Bongbong Marcos sa binata kagabi sa Malacañang. Makikita sa likod ni Mark ang isang banner na may nakasulat na Kaloy, dito papa mo, na mas lalo pang nakaantig sa puso ng mga nakasaksi sa parada. Hawak ito ng kanyang mga kasamahan sa likuran para mas maipakita pa raw nila kay Carlos na naroon ang ama. Tuwang-tuwa naman si Mark nang masilayan ang anak sa float na itinaas pa ang mga kamay habang buhat ng isa niyang kasama. Sa video na ito, hindi ipinakita kung ano ang naging reaksyon ni Carlos nang masaksihan ang ginawa ni Mark, pero may mga nagsasabi na sinaluduhan daw ng binata ang kanyang ama. Ayon naman sa mga comments mula sa ilang netizens, nakakalungkot lang makita na hindi kasama ni Carlos sa parada ang kanyang pamilya. Idagdag pa ang isyu na hindi ang mga magulang ni Carlos ang isinama niya sa welcome reception na inihanda nina President Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos para sa Team Philippines kundi ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Bukod pa rito, ikinadismaya rin ng publiko ang pahayag ng lolo ni Carlos na si Rodrigo Fresco na hindi sila pinayagang sumalubong sa pagdating ng kanyang apo.
Uy, ano po ba yung pakiramdam niyo?
Eh, dapat nga sana masaya, kaso nadismaya ako. Di kami pinayagan pumunta doon. Ang pupunta lang, ang susundo lang daw, si President at saka mga piling-piling media. Yun. Kaya nag, imbis na masaya sana kami lahat, nadismaya kami.
Hmm.
Dahil naka-ready na kami na sa pagsalubong eh.
Hmm.
Naka-ready na kami.
Ano po bang preparasyon na nagawa niyo na?
Eh, yung mga kaibigan namin, gumawa ng mga banner, ng mga kung ano-ano pa ata ang mga ginawa nila. Tsaka nag-prepare din sila ng pagkain para sa amin. Tapos, papahiramin pa nila kami ng kotse na masasakyan ng pamilya. Yun.
Hmm. Bakit daw po kayo hindi pwede? Ano po yung sinabi sa inyo?
Ha?
Ah, bakit daw hindi kayo pwede doon? Ano sabi?
Hindi sinabi ng papa niya eh.
Hmm.
Kasi nag-text daw, nag-text daw kaya sa papa niya na wag na daw, wag na daw kami sumama sa ano, pagsalubong.
Sino, sino po nag-text?
Di, di, hindi ko rin alam kung sino eh, pero si Kaloy ata eh.
Ah, pero, pero sir, sa kabila nun, excited pa rin ba kayo malaman na parating na yung apo niyo?
Oo, oh, oh, excited. Excited talaga ako sa excited dahil hindi na, na matagal na namin siya hindi nakita eh.
Mm, mm. Pero Lolo, di ba mo- hindi man kayo makasama mamaya sa salubong, di ba may parada po bu- bukas? At dadaan daw po dyan sa may Adriatico.
Oo. Ay, nako, wala pa sa wala pa yung oras ng ano, na, siguro mga one hour or two hours before, nandoon na ako or kaming lahat.
Saan po kayo pupwesto, Lolo?
Eh, dito na lang sa may ospital ng Maynila. Kasi, ano yun eh, sa may Roxas Boulevard yun eh, yung ospital ng Maynila.
Mm.
Although, dito daw magsisimula sa Cultural Center ata. Pwede rin kaming, pwede din kaming pumunta doon sa ano, sa, sa talagang pag-uumpisahan dahil malapit lang din naman yun dito eh, walking distance.
Sa Aliw daw po, oo. Mm. Pero Lolo, di ba dito may, sa may Leveriza din halos dadaan eh, kasi may part na sa Adriatico. So, yung bukana ng Leveriza, may balak ba kayo pumunta din doon, mag-abang doon?
Ah, kung, oh, oo, kung saan mas malapit, siguro doon na lang kami. Pero kung hindi naman mabilis yung motorcade, maaari kami sumunod na hanggat di pa kami pagod.
Mm. Oo. Gaano ba ka-importante yun sa inyo na makita siya kahit masulyapan niyo mula sa motorcade, Lolo?
Ay talagang minimithi talaga namin makita siya, lalong-lalo na kung makakasama pa.
Mm.
Talagang gustong-gusto namin.
Oo.
Dahil matagal na namin siya hindi nakasama.
Oo. At gaano ka-proud ba kayo, Lolo, dun sa nakamit nung apo niyo na kayo pa nga, di ba, yung nagdala sa kanya dun sa Rizal?
Oo, sobrang proud naman kasi napakahirap ng na-achieve niya eh. Hindi, hindi talagang, Diyos ko, lalaking bansa ang kinalaban, hindi mo sa katakalain. Isang maliit na bansa ang makakatalo sa kanila. Yun, ganun.
Mm.
Sobrang proud. Para kang hindi nakatungtong sa lupa.
Oo. So, bukas po, aasahan namin nandun kayo nakaabang.
Oo, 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 oo. Baka mauna pa ako sa inyo.
<laughs> Opo, sino po kasama niyo, Lolo, kung sakali?
<laughs> Dahil, bahala na bukas kasi alam ko marami magsisisama. Lahat ng gusto sumama, eh, di isasama ko.
Mm. Oo.
Lahat yan, yung mga kapitbahay namin, magsisisama din yun.
Oo. Meron po ba kayong ano, ah, mensahe or payo kay Kaloy ngayon na nandito na siya ulit? Tapos syempre maraming blessings na dumadating sa kanya.
Uh, nako, sana, sana, sana Kaloy, huwag kang maapektuhan ng katanyagan mo ngayon dahil normally, mga nakakatanggap ng ganyang karangalan, eh, lumalaki ang ulo. Sana ikaw huwag manatili kang simple person at saka lagi kang magdadasal at magpapasalamat sa taas.